Hi guys. Yung matting kasi ng sasakyan, lagi kong inaayos tuwing may bababa yung pasahero, lalo na yung nasa gitna kasi nagagalaw ng mga paa ng pasahero. Kaya lagi kong inaayos tuwing bababa yung pasahero. Dati yung ginagawa ko, inaayos ko gamit yung kamay tapos nag-alcohol na lang ako. Tapos naisip ko, masyado akong maaksaya sa alcohol. Kaya gumamit ako ng screwdriver. Ito yung tinutusok ko lang tapos inaayos ko. Kaya lang yung problema naman, masisira naman yung matting. Kaya nag-isip ulit ako ng solusyon. May binili ako sa Shopee. Ito. Yan. Pagka in-screw mo to, itong sa ilalim niya, bubuka yan. Parang yan yung magiging lock. Yung gagawin, itutusok lang sa matting, tagos sa carpet. Tapos pagka tagos na to, saka mo to i-screw. Tapos pag na-screw na yan, bubuka yan. O hindi na matatanggal yung matting. Nakakapit na siya. Kaya hindi na kailangan i-check tuwing bababa yung pasahero. Meron ito sa Shopee. Para sa mga naka-spaghetti matting, yung makakapal yun eh. Pwedeng, kung maiksi lang yung available sa Shopee nito, pwedeng balatan lang ng konti yung ano, yung spaghetti. Para yung pinaka ilalim na lang yung i-screwhan, manipis na lang. Pero ewan ko lang kung may mahaba nito sa Shopee. Kaya malaking tulong para hindi galaw ng galaw yung matting. Papakita ko na lang sa inyo yung pagkakakabit ko. Yung sa gitna lang nilagyan ko kasi yun lang naman ang laging gumagalaw eh. Yung sa harap tsaka yung sa likod, hindi naman madalas may sumakay. Kaya madalang lang ano, magalaw. Kaya yung gitna lang yung nilagyan ko, dalawang piraso lang. Ito, tingnan nyo yung nilagay ko. Ayan o. Ayan. Diba? Hindi na siya galaw ng galaw. Dalawa yan, ay sa kabila.
Ayan, wala na akong problema. Tatanggalin ko na lang siya pagka lilinisin. Pagka lalaban ko yung matting. Pero kung magba-vacuum lang ako, di ko na siya tinatanggal. Hinahayaan ko lang siya na ano, nakakabit. Yun, sana makatulong. Share na rin natin para malaman ng iba. Thank you.